Nawala na yung isang alaga. Oh. Nawala ang isang alaga. <laughs> Oh. Uy. What's your problem? Ha? Ay. Ano mga problema nyo? Alam ko na mga problema nyo. Oh, sayaw muna. Ito talaga si Snowy. Wala tayo. Ay, si, si Belly. Si Snowy lang binabantayan. Bleng! Teka, Bleng! Dali, Bleng! Bleng, Bleng! Oh, tinan mo. Bleng, Bleng! Uy, sasayaw na yan. Sasayaw na yan si Bleng, Bleng. Sasayaw na yan si Bleng, Bleng. Yan oh. Snowy. Oh, ganda ni Snowy, oh. Ganda ni Snowy. Snowy! Snowy! Come here! Psst, Belly! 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 Ogo! Atis natin si Bling. Bling! Hello, Bling! Hello, Bling! Sinusundan ako. Wala akong pagkain eh. Nadala eh. Bleng! Halika, Bleng. Halika, Bleng. Dali, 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 dali. Halika muna. Dali na! Halika, dali. Ah, alam mo wala akong pagkain. Ayaw mo lumapit sa akin. Hmm, ito na lang. Ito si Bailey. Ito si Bailey makulit. Ayan si Bailey makulit, oh. Makulit yan si Bailey. Sige, sige, sige. Oh, oh. Makulit yan si Bailey. Hmm? Hmm? Hmm. Bleng. Bailey. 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 Ay, puta. <laughs> Talaga to. Wala ka talagang ano, ano, pinipiling lugar. Walang pinipiling lugar talaga to. Oh, wala kang pinipiling lugar. Nakuha kaya yon? <laughs> Bawal yun eh. Nakuha kaya yon? Bawal yun eh. Talaga to si Belly. Wala talagang ginawang matino oh. O, tingnan mo. Bleng, lika Bleng! Bleng, Bleng! Oy, Bleng! Snowy! Ah, si Belly na lang. Belly, halika. Halika. Come here. Come here. Ikaw ha, pag... Oh, ayan na naman tayo eh. Oh, <laughs> wa- walang ganyanan. Oh, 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 oh. <laughs> Walang ganyanan, Belly. Walang ganyanan. O, ganyan lang ha. Wala nang iba. Psst, Belly. Belly. Ano, nagkukuto ka? Ha? Belly. Belly. Hello, Belly. Belly.
Belly. Ayun yung isa sa ilalim, oh. Nagkukuto sa kanyang ano. Si Snowy, oh. Sarap ng ano ni Snowy. Snowy! Shh! Snowy! Snowy! Shh! Walang narinig. May pagkain ako. Tatakbo ka sa akin. Mayroon akong pagkain dito. Ayan, oh. Ito yung pagkain. Oh, wala nang laman. Sorry. O ano kayo ngayon? Paano yan? Walang laman. <laughs> Walang laman eh. Paano yan? Walang laman. Teng, oh, nagsasayaw na yung isa. Kala niya may karoon na. Wala eh. Walang laman oh. Anong gagawin natin dito? Walang laman. Ito naman yung isa, umahanda na. Nagpapakitang gilas na. Oh, oh, nagpapakitang gilas na. Eh, walang laman eh. Anong gagawin natin? Oo, oh, oh, oh. <laughs> Wala na. Wala na kayong treats. Oh. Sorry. Sorry, sorry. Wala nang laman. Oh, wala nang laman. Oh, paano yan? Oh. Bukas na lang. Bukas na lang. <laughs>